Dead on arrival an sarong 39 anyos na lalaki, makalihis na pagtitigbason kan saiya man sanang bayaw, alas 5 nin hapon kan nakaaging Domingo, Nobyembre 24. Pigbisto an biktima na si Ramiro Montales, may live-in partner, asin residente kan Purok 3, Sitio Mahamot, Barangay Lumbang, Pilar, Sorsogon. Mantang pigbisto man an suspek na si Rogelio Rabulan Jr., 42 anyos, may live-in partner, residente kan Purok 7, Sitio Sapran, parehong barangay. Sigon kay Police Captain Brian Bea, an officer in charge kan Pilar Municipal Police Station, alas 7 nin banggi kan parehong aldaw, kan maipaabot sa saindang hepatura kan punong barangay sa lugar an nasambit na insidente, kun sain sabay man kaining ipig-turnover an suspek. Basado sa imbestigasyon, sinugod kan biktima an suspek sa harong kaini, bitbit an pagsadiring sundang na nagbusol sa suspek, ngani kumuha man nin sundang asin kan gamit kaining pampana nin sira na ipigtusok sa biktima, saka pinagtitigbas. Nagluluwas man sa imbestigasyon na haloy nang may dai pagkakasinabotan an ambos lados.
Sabi ni, ano, nung suspect, medyo matagal na silang may alitan nito dahil nga sa lupa. Kasi nga nung itong, yung live-in partner nitong victim is sister nitong suspect. So parang yung lupa nila na inaalagaan, sinasaka, parang ang gusto nitong suspetsado, siya na yung mag-manage o doon. So hindi naman ito pumayag na suspect kasi nga sila talaga ang nagsasaka ng lupa. So kadalasan po, yan po ang nagiging ano eh, dahilan ng kanilang pagtatalo.
Pigbalo pa man kutang darahon an biktima sa pinakaharaning ospital, alagad pigdeklara nang dead on arrival huli sa sinapo kaining mga lugad.
Sa giraray po ang saindong PNP, boot na manawagan asin magtao nin patanid sa publiko, lalo na sa satuyang mga kababayan dito sa Pilar na sa mga dikit na pag-iiriwal sa laog kan pamilya, lugod na pag-urulayan sa laog kan pamilya, lugod na dai na ini mag-abot sa punto na magkukurulugan, una ngani nag-abot sa punto na may nagadan. Kasi kung dai ta ini aayuson, sayang tang relasyon bilang sarong pamilya. So, dapat po, so, mga dai yung mga misunderstanding, eh, sana po masettle within the family.
Mientras tanto, dai naman nagsangat pa nin kaso an nabayaan na pamilya kan biktima kontra sa suspek, makalihis na magkaigwa nin pag-orolay. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Pilar MPS an suspek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.